Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kukuha pa nga po ng bagong superstar, ang Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Portland Trail Blazers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, umakyat na nga po ang Milwaukee Bucks ngayong season sa 29 wins at 13 losses sa kanilang kasalukuyang record bilang ikatop 2 sa standings ng Eastern Conference. Pero sa kabila nga po niyan ay meron pa rin nga po sila ngayong isang napakalaking problema sa kanilang kupunan. At ito nga po yung napakalamihan nilang depensa sa pagkakaroon nga po nila ng 124.6 points defensive rating, which is ito nga pong worst rating ngayong taon ng isang kupunan. Well, ganyan nga po kalaki ang ibinibigay na puntos ng Bucks sa kanilang mga kalaban na kailangan nga po nilang ayusin kung gusto man nga po nilang makasabay laban sa malalakas na kupunan sa Eastern Conference. At para nga po maayos ito ay balak na nga po ng front office ng Bucks na kumuha ng at least isang superstar guard na makakatulong nga po ni Damian Lillard sa kanilang backcourt katulad na lamang ni Dejounte Murray. Yes, isa na nga po ang Bucks sa mga kupunan na interesado sa pagkuha kay Murray since maliban nga po sa maiaambag nitong opensa, ay malaki rin naman nga po ang maitutulong nito para mapahigpit pa nilang lalo ang kanilang depensa ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Portland Trail Blazers. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laro, ay nakapagdesisyon nga po si Coach Darvin Ham na ilagay si Rui Hachimura sa kanilang starting lineup matapos maging out si Taurean Prince dahil sa tinatamo nitong injury. Pero sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, ay maaga nga po silang lumamang sa pagiging agresibo ng lahat ng kanilang mga players sa pagsalaksak sa ilalim ng basket sa pangunguna nga po nila Anthony Davis, LeBron James at maging si Rui Hachimura. Subalit hindi rin naman nga po pumayag ang Blazers na malamangan sila ng malaki sa kanilang laro matapos sumagot na rin naman dito sina Malcolm Brogdon na nagkaroon ng mainit na shooting at Jerami Grant na naging agresibo na sa pag-drive para makapagtala ng puntos. Kaya dahil nga po dyan ay naging dikit nga po sa first quarter ang kanilang laban. Ngunit sa pagpunta nga po mga katrops ng second quarter ay nagsimula ulit nga po ang Lakers na magkaroon ng matinding scoring run sa pagiging dominante na nga po ni Anthony Davis, ilang magagandang play na ginagawa ni LeBron James at ang kanilang mahigpit na depensa na siya nagsimula ng mga ginagawa nilang fast break. Dahil rin nga po sa mahigpit na depensa ng Lakers ay nag-struggle nga po ang Blazers sa kanilang shooting na siyang rason bakit umabot na nga po sa double digit ang kalamangan ng Lakers. At sa pagpunta nga po ng third quarter ay sinubukan na nga po ng Blazers na humabol sa pag-step up na nga po ni Anfernee Simons at pagiging agresibo ulit nga po dito ni Malcolm Brogdon.
Ngunit sa tuwing nagtatala nga po ng puntos ang Blazers ay parating nga po itong sinasagot ng Lakers gamit ang mainit na shooting ni D'Angelo Russell at Austin Reaves, kaya umabot na nga po sa 20 points ang kalamangan ng Lakers sa kanilang laban. At sa pagpunta nga po ng fourth quarter ay pinagpatuloy lamang nga po ng Blazers ang kanilang paghabol, sadyang hindi na rin naman nga po nila kinaya pang mahigpit na depensa ng Lakers at ang pag-take over na nga po ni LeBron James at maging si D'Angelo Russell na siyang nagpapanalo sa Lakers at siyang nagpaangat sa kanilang record sa 22 wins at 22 losses sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.